Pabahay at pamamahagi ng titulo ng lupa sa mga benepisyaryo ng Yolanda tragedy, pinamamadali ni PBBM. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Pinamamadali na ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Department of Human Settlement and Urban Development o DSSUD at NHA, National Housing Authority, ang pagpapatayo ng pabahay at pamamahagi ng titulo ng lupa sa mga beneficiary ng Yolanda tragedy. Ang direktiba ay ginawa ni Pangulong Marcos sa kanyang pagdalo sa paggunita ng ika-10 taong anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda noong 2013. Kasabay nito, ipinag-utos din ng Pangulo sa lahat ng ahensya ng pamahalaan na isama na palagi sa anumang programa at pagpapasya ang aspeto ng climate change dahil hindi na anya ito maiiwasan. Ayon pa sa Pangulo, bagamat 10 taon na ang nakalipas mula nang mangyari ang kalamidad, marami pa rin ang dapat gawin. Binigyan din pa ng Presidente na mahalagang makapagtatag ng mga komunidad na kayang labanan ang matinding epekto ng iba't ibang uri ng kalamidad na dala ng pagbabago ng klima. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.